Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon ano ba ang paghahanda na ginagawa ng ating Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Syempre bukod kay Ahtisa Manalo, may isa pa tayong Manalo na lalaban nga sa Miss Universe. Ito nga ay wala nang iba ang pambato natin na si Chelsea Manalo from Bulacan. So, yan. So, kamustahin naman natin ang paghahanda ng ating pambato. So, kahapon nga, merong naganap na interview si Dyan Castillejo dito kay Chelsea Manalo. At talaga naman, dito inilatag ni Chelsea Manalo ang mga update para sa kanyang paghahanda sa laban niya sa Miss Universe. So, una, tinanong kay Chelsea Manalo kung ano nga ba ang peg na ipapakita or looks na ipapakita niya sa Miss Universe. So, yon. Ang sagot ni Chelsea Manalo, ang gusto niya ay look like Pilipina pa din pero may pagkamaangas na ang dating. To be honest, ako, pabor ako doon. Sana magawa nila yun ng bonggang-bongga kasi ano nga siya, kung titignan mo, mukhang nene, di ba? So, yung laban niya dito sa Miss Universe Philippines, nakita natin dito kay Chelsea Manalo, ay may pagka-sweet ang peg, <laughs> di ba? Sweet yung datingan niya. Kaya, sabi ko, siguro ayun yung magandang transformation talagang gawin, yung medyo maangas na yung dating, yung may fierce na tinatawag, di ba? Kasi para sa akin, kung sweet ka sa Miss Universe, I think malalamon ka doon. Pero kung may angas ang dating mo, yung alam mo yon, maganda kasi si Chelsea Manalo eh. Kung mape-perfect nila yung kanilang plano, ay bongga yan. So, medyo may pagkamaangas. And then, pangalawa, sinabi ni Chelsea Manalo about makeup training. So, yun, tulad nga ng sinabi ko sa mga vlogs ko, na medyo nakukulangan din talaga ako sa mga ano niya, yung kumbaga parang pasabog na makeup. So, ayun, wala pa tayo nakikita na talagang masasabi mo, wow, Sabog talaga yung plakado panalo. So sa mga guesting niya, sa mga event na pinupuntahan niya, medyo hindi ko talaga gusto yung makeup niya. Nakita ko si Alexie Brooks na umattend sa isang competition na kung saan siya ay naging judges. So yon. So talaga nakita natin yung makeup ni Alexie Brooks, talagang wow, ang ganda. Ang ganda ng mukha niya. So yun yung hinahanap ko kay Chelsea Manalo na sana magawa niya yung ganong palo ng makeup. Pero syempre abangan natin. Sabi niya, until now, she under training about makeup kasi nga pagdating nga dun sa competition, siya na talaga ang magme-makeup niyan, di ba? So aware naman siya. So next is yung kanyang evening gown at saka national costume. Is still working with Manny Halasan. So ibig sabihin, ang gagawa ng gown niya ay si Manny Halasan para sa laban niya sa Miss Universe at ang kanyang national costume. So ako dito naman kay Manny Halasan, wala naman ako mako-comment dahil alam ko naman na magaling naman talaga mag-create ng mga ganitong gown ang isang Manny Halasan. So nakita naman natin yung ginawa niya kay Chelsea Manalo during the Miss Universe Philippines. Talagang pak na pak talaga yung laban niya, di ba? So yun. So ako para sa akin, okay na okay yung ipinakita nila doon. And then nag-hope ako na sana makagawa sila ng kabog na kabog na gown talaga na papalo para sa laban niya sa Miss Universe. So are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako for her. So yan yung inaabangan natin. And then, of course, still experimental para sa kanyang looks na ipapakita day by day. So ito medyo mahirap to kasi kailangan talaga dito ma-perfect nila yung mga looks na to eh. Kung ano ba, kung gusto ba nila nakataas yung buhok o nakaladlad yung buhok o ayun yung hinihintay natin na kung ano nga ba ang magiging pasabog na looks niya day by day dito sa laban niya sa Miss Universe. And then, sa 100 candidates, tinanong din ni Dayan kung na-check niya na ba kung sino yung matinding makakalaban niya. And then, ang sagot niya, hindi. <laughs> So, wala daw siyang kilalang candidates or wala pa daw siyang nakakausap. So, ang sinasabi niya kasi, pagdating daw niya doon sa Miss Universe, hindi kalaban daw niya ay syempre yung kanyang sarili para sa Miss Universe. Ako naman, agree naman ako dyan na talagang dapat talaga mag-focus siya kung ano yung ilalatag niya sa Miss Universe. At syempre, ang makakalaban niya talaga diyang matindi, yung sarili niya, parang niya i-handle yung pressure sa competition.
So, hindi naman daw siya pressured. Kayang-kaya naman daw niya. So, malalaman natin yan lahat sa darating na laban niya sa Miss Universe. So, sa mga inilatag ni Chelsea Manalo, sana magawa nila at mapag-aralan ng bonggang-bongga. Dito, naghanap lang ako kung nasaan ang Miss Universe Philippines organization para sa transformation ni Chelsea Manalo. Kasi kung papakinggan mo yung sinasabi niya, ang lahat na nagpaplano ay ng para sa kanya ay yung siya at saka si Manny Malasan, di ba? Mano para sa laban niya sa Miss Universe. So, hindi natin alam kung ano naman ang gagawin ng Miss Universe organization para kay Chelsea Manalo. So, ayun yung hinihintay natin doon sa mga sinabi niya. Anyway, so ako para sa akin, maganda yung nakikita natin plano nila para sa laban nila sa Miss Universe at sana makita natin na talagang kumabog talaga ang Chelsea Manalo para sa kanyang competition. Siyempre, we are excited na para sa laban niya sa Miss Universe. And then, ayun nga, medyo kinakabahan lang tayo konti kasi medyo malaking numbers ng candidates ang magpupukpukan sa competition ngayong taon na to. And lahat tayo umaasa na sana nga ay makarating hanggang sa dulo ng laban ng ating pambato na si Chelsea Manalo. Sinabi Chelsea Manalo na syempre humihingi siya ng dasal sa atin lahat na sana ay gabayan at sana suportahan natin ang kanyang laban para sa Miss Universe. And then ayun din, umaasa din siya na magkakaroon nga din ng mga voting system dito sa Miss Universe na sana daw ang lahat daw ay magkaisa para sa laban niya sa Miss Universe. At hindi lang daw yon, pagkatapos daw ng kanyang pageant dito sa Miss Universe, kung ano man daw yung mangyari ay sana daw suportahan pa rin daw ang Chelsea Manalo. So, yan. So ako para sa akin, siguro wala naman tayo ibang gagawin kundi laban ni Chelsea, laban ng Pilipinas yan, ay suportahan natin siya ng bonggang-bongga. And then of course, samahan na rin natin ng dasal at tiwala sa mga ipapakita nila sa Miss Universe. Ako naman ang tatanungin mo ay naniniwala naman ako na kaya naman nila umariba ng bonggang-bongga, kaya naman nilang talagang pumalo sa kompetisyon. Kasi kung titignan mo, si Chelsea Manalo ay isang magandang babae talaga na pwede mo talaga i-represent sa Miss Universe. Kaya lang, syempre, kailangan din ni Chelsea Manalo ng suporta talaga mula sa organization, maturo sa kanya kung ano ang gagawin, paano to ipapalo, at saka syempre dapat talaga ang nagpaplano dito yung Miss Universe Philippines, di ba? Pero dito parang nararamdaman ko na parang wala naman silang ipinapakita na talagang support para kay Chelsea Manalo o kung ano man yung plano nila kay Chelsea Manalo. Medyo nakakaloka lang talaga yung part na to. So yun, hindi natin alam kung ano nga ba ang mga plano nila talaga for the compete sa Miss Universe. So bahala na si Batman. <laughs> Basta magtiwala na lang tayo kung ano yung ipapakita at kung ano yung gagawin nilang mga eksena sa laban nila sa darating na Miss Universe. Siyempre excited tayo dahil laban ng Pilipinas to. And for sure, yung suporta na hinihingi ni Chelsea Manalo ay maibibigay natin yun ng bonggang-bongga sa kanya. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga narinig ninyo regarding doon sa plano nila para sa laban nila sa Miss Universe? Tingin ba ninyo, kakabog nga ba to ng bonggang-bongga? At makararating nga ba natin ang dulo ng kompetisyon sa laban natin dito sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.